Yo, magandang araw sa inyo guys. Paakyat pala tayo ngayon ng ano, uh, Barangay Cabadisan, Ragay. Ayan, may di-deliver lang tayo yung isang unit. Galing na tayo kanina ng ano, uh, Barangay Salvacion at saka ng ano, dyan sa Amlongon. So may mga dineliver tayo. Ngayon aakyat naman tayo ng Barangay Kab- Cabadisan. Ayan, ngayon lang ulit tayo dito makakabalik. Hindi ko na maalala kung kailan yung huling punta namin dito eh. Siguro ano pa, two to three months ago pa yata yun. Ayan, malapit na tayo dito sa may ano, boundary ng Cabadisan. Ayan, sama ko si Buset Truck. <laughs> Ayan, deliver ulit kami. So ayan, magandang araw sa lahat ng taga Cabadisan, Ragay. Ayan, shoutout po sa inyo. Doon pala sa nagre-request dito. Ayan. So ayan, ito lang muna tayo. Ang sasakyan natin na ay truck ng Willie and Sons Ragay. Hindi ko lang sigurado kung makakarating pa kami ng sentro ng Cabadisan. Ay, hindi ko naman kasi nakausap yung customer eh. Hanapin na lang namin dito pagdating namin dun sa una-unahan. Yun. Shoutout pala dito kay Kap, sa kapitan, barangay captain ng ano, ng Cabadisan. Shoutout po sa inyo, Kap. Yan. Isa yun sa mga suki natin sa Willie and Sons Ragay. Yung shoutout nga pala sa lahat ng mga kapanood ng video na to. Ayan. Kung may makakapanood man dito na taga Cabadisan, yan, comment down below na lang kayo. Yan, mababasa ko naman yung mga comment nyo. Shoutout na, na rin pala sa mga nakaka nakakasalubong at nakakasabay natin sa biyahe. Ayan na, may nakikita ko ditong ilog. Ilog yata yun ng Pakulago yung nakikita ko. Hindi na kasi makikita sa video eh. <laughs> Masyado na malayo. Ayan, may mga mangilan-ngilan dito ng ano, uh, tawag nito, yung gumuhong lupa sa ilalim ng kalsada. Siguro dala na rin ng ano, ng mga nagdaang bagyo. Tapos yung sa lakas din ng ulan. Ayan, kaya sa mga baguhan pa lang napapasok ng Barangay Cabadisan, na uh, doble ingat na lang kayo guys. Siyempre, dahan-dahan lang kayo sa pagpapatakbo, lalo na kung hindi nyo kabisado yung daan. So, ayan, I think siguro Cabadisan na to. Ayan. Ayan na, biyahe muna tayo. Balikan ko kayo mamaya.
Ano?
Hmm. Yan na, daanan natin yung ano, welcome to Barangay Cabadisan.
Dito na magsisimula yung mga daan na matatarik. So ayan, shoutout sa mga kaibigan natin na nakasalubong natin. Ayan, ride safe sa inyo mga sir. Ayan na, umaambon na nga. <laughs> Diba, oh, akyatin yung ano, daan. Siya nga pala sa mga nagtatanong pala kung may promo ang Will and Sons Ragay ngayon. So ayun, wala pa naman tayong active promo sa ngayon. Antayin-tayo, magantay-antay na lang siguro tayo mag ano, pag December. Tingnan natin kung may promong lalabas. Pero gayon pa man, meron pa din naman yung ano mga ano standard promo ng kada brand. Ayan, pag nag purchase kayo ng mga unit, so yung ibang mga brand meron din naman binibigay ng mga freebies. Yan, bangin yung kabila.
Bago na ang magkay-kap eh.
Sa inot-inutan pa si Kay Kap. Eh, pa Pakulago din yan, di ba?
Yan ang pakulago talaga.
Ah, uh,
Yan ang diretso.
dire-diretso, no? O di Pakulago River na nga yung nakita ko dun sa baba.
Oo. Pero ano to? Kadugtong.
Kadugtong lang.
Si mismo.
Kakarigusan.
Ah, ah.
Lumiit na yung daan. Kanina malawak pa yung daan eh. Ngayon kumipot na yung daan. Pang isahan na lang yung ano. <laughs> Pag may nakasalubong tayong sasakyan dito, hulog ang isa. Kasi hindi na kaya magsalubong ng ano, ng sabayan. Yan. Kiyatin lang talaga. Mamaya pagbalik natin, puro naman to palusong. Ngayon, puro paakyat.
Okay, may nasa lubong tayo. Isa.
Yan, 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 yan.
Yeah.
Yan.
Okay. Maraming maraming salamat po. Shoutout po doon sa inyo. <laughs> Nag-giveaway sila. Mas maliit kasi yung sasakyan nila. Shoutout kina sir na nagbigay ng daan para sa atin. Para makalusot tayo. Medyo madistansya din kasi talaga doong ano, sentro ng Cabadisan. Pero hindi ko lang sigurado kung aabot tayo ng sentro. Tingnan natin. Medyo makulimlim dito sa ano, sa Cabadisan. Pero sa baba, okay ang panahon sa baba. Magandang panahon sa baba. Nung paakyat kasi tayo, nakikita ko kasi yung ano, yung uh, mga ano ng ulap, may itim na ulap dito parte eh. Kaya talagang medyo umuulan-ulan dito. Nang konti. Konti lang naman. Ayan, medyo malapit-lapit na tayo.
Wala naman.
Akyatin na naman. So ayan, dito na yung sa may parte sa may K-Cup. Ayan. So nanahan ba yata, boss? So ayan, balikan ko kayo mamaya. Hanapin lang namin yung bahay ng customer.
Two thousand years later.
Ingat na i-deliver na natin yung isang unit na i-deliver natin dito sa Cabadisan Ragay. Ayan. Pababa na tayo ng ano, ng G R S. Uh, babalik na rin tayo sa opisina. So ayun muli, maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. Ayan. Keep on sharing lang po para mapanood din ng iba. Kasi lugi naman sila pag hindi nila napapanood to. <laughs> Lalo na kung namimiss din nila yung Ragay. So ayun, shoutout pala kay Kapitan dito sa ano, sa ano, sa Cabadisan Ragay. Tsaka sa ano, council ng ano, Barangay Cabadisan. So ayun. Shoutout din pala sa lahat na taga-Cabadisan Ragay. Sa mga taga-Cabadisan na mga kapanood nito, ayan, comment down below lang kayo dyan. Mababasa ko naman yung mga comment nyo, nagre-reply din naman ako. So ayan, muli, uh, hanggang dito lang yung vlog natin. Pababa na din naman na tayo. Ayan. <laughs> So, kita-kits na lang tayo sa next vlog at boss!
Shout out! Peace, yeah!